Network News.
Sa ibang balita, binata arestado dahil sa pakikipagtalik sa kasintahang menor de edad sa Ilocos Norte. Kasama mo mula sa iFM Laoag si Idol Lourence Martinez.
RMN Live Report.
Nahuli na ang regional top 4 most wanted person sa bayan ng San Nicolas, Ilocos Norte sa pamamagitan ng warrant of arrest na isinilbi ng mga kapulisan sa kasong statutory rape. Ating nalaman na ang biktima ay 14 years old na siyang kasintahan ng akusadong 22 years old. Ayon sa report ng Philippine National Police ay walang inirekomendang piyansa para sa akusado para sa kanyang pansamantalang paglaya. Ang kasong statutory rape ayon sa Article 266-A ng Revised Penal Code of the Philippines ay ang pakikipagtalik sa isang menor de edad kahit na may permiso ito. Ang akusado ay nasa kustodiya na ng PNP San Nicolas para sa paghahanda sa kanyang kaso. Nagbabala naman ang Philippine National Police sa publiko na kilatising mabuti ang mga kinakasama. Kasama mo mula dito sa iFM Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.